Oh, masarap to.
Mahirap ba ang trabaho mo bilang isang polis, Papa?
Oo. Sa katunayan eh, sa hirap. Pati ikaw eh, halos napabayaan ko na rin. Kaya, nag-iisip nga akong tumigil sa pagpupulis eh. Para mabigyan ka ng panahon naman. Konti pa, konti pa.
Pa!
Huwag kang maingay. Huwag kang tatayo. Huwag ka alis dyan. Anak, ang papa mo to.
Pa! Pa!
Halika na, halika na.
Papa!
Sige, dali mo na yung mga dos.
Upakan kita dyan eh.
Boy, sino kailangan mo?
Nahanap ko po si Kuya Carding.
Carding. Carding Ermita.
Oo.
Ayun, nakakulong. Lahat ano kailangan mo sa kanya?
May dala ho akong pera para humailabas siya.
O, sige. Oy, Carding, may bisita ka. O, sige, pasok na.
Salamat ho.
Ba't nandito ka?
Oh, padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Ewan ko. Basta nung dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Ang ganda, ganyang kalaki oh.
Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip ang pinangaral ko sa'yo?
Kuya, nagawa ko yan dahil ayaw kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi yun ang sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Sarili mo sa mga buitring yun. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga na yun. Hindi ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi ba ako pinakinggan?
Kuya, dahil ayaw kitang makulong. <laughs> Kawawa naman yung mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila. Kaya ko ginawa yun, kuya.
Libag! Ding, tawagin mo sa Aling Desta manghihilot, ha? Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding,
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako. Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loleng? 15 anyos lang yun! 15 anyos lang yun! Ilang bata na sinira mong buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pabuhay ng mano kita! Sumipat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang malingaso yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang pao-pao mo na! Inaakyat ka na!
Sa letra ng B.
Tanggapin niyo ang koronang ito. Galing sa aming mga salbosa. Taus-puso kaming nakikiramay sa mga taga rito. At nakikidalamhati kami sa mga inulila ng batang ito.
Matagal na tayong ape! Matagal na tayong tulog! Kung hindi pa tayo kikilos ngayon, kailan pa?
Kung bakit kasi pinagpipilitan ninyo ang lupang ito na imposibleng maging inyo.
Magandang gabi sa inyong lahat.